At the moment with Imee. At the moment.
Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating A T M Aksyon Tulong Misyon, alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. I-moment mo na yan!
Uh, ako po si Arbel Bautista po na na nakatira po sa sa Barangay Kaunlaran po, na yun po, uh, humihingi po ako ng ng tulong po para po sa aking husband na na-stroke po nung December twenty-nine, twenty twenty-three po, na sa ngayon po ay bedridden na po siya. Noong December twenty-nine po, uh, gabi po mga eleven thirty, na pagkagaling po namin ng simbahan, nag-serve po siya. Kasi po lay minister po siya. So pagdating po namin dito sa bahay, yun na po <laughs> yung na-stroke po siya, dyan po sa upuan.
Hmm. Meron po ba siyang history ng sakit, high blood?
Ah, sabi po niya <laughs> kasi sa sarili niya, wala po kasi. Parang ano kasi yung asawa ko eh. Uh, malakas po ang kanyang tolerance sa mga sakit na ano, kahit na may sakit siya, pero trabaho pa rin. Pero sabi ko nga, yun nga po na hindi na rin po siya nag-inom ng maintenance niya kasi hindi naman daw po na opo.
Kailangan na.
<laughs> Dinala po namin siya sa Saint Luke's po. Dead on arrival na po siya doon. Ni-revive na po siya ng tatlong beses po.
So yun po, uh, uh, kailangan po siyang operahan. Hinihingi po kami sa amin ng ilang three million para operahan siya, pero wala po kami sapat na pera ganon. Kaya po nilipat ko po siya sa heart center. At alam ko po na kahit papaano, maka, maka ano po kami, yung bang pwede po kami mag-promi kung sakali po yung bill po namin. Kung ano man po yung, yung ano po niya, yung result ng kanyang pagka-stroke po.
Ano ho bang sabi ng mga doktor? Meron ho bang possibility pa na gumaling siya?
Wala na po. Sinabi lang po ni si Lord na lang. <laughs> Miracle na lang, milagro na lang po.
Milagro, mil- milagro na lang ho.
Umaasa po kami sa kay Lord na kung ano man po yung kaloob niya sa amin.
Ang mga, ang mga doktor ho, wala na ho sinabi ibang paraan para po mas mababuti ba yung sitwasyon niya po, kalagayan niya po?
Wala na.
Kung meron ho kayong hiling o ipinagdarasal tuwing gabi, ano ho bang pinagdarasal ninyo gabi-gabi?
Unang-una po, <laughs> kinakausap ko si Lord kung ano po yung kaloob niya sa aking asawa kasi alam po niya, nakikita po niya kung ano po yung kalagayan namin. Okay lang po kung meron. Okay lang po naalagaan po namin siya. Pero sa ngayon po kasi, as in talagang nag, nagkakaroon na rin kami ng utang para lang sa masuportahan po namin siya. Yun po yung ano. Kaya po, yun po yung laging pinagdadasal ko na bigyan kami ng lakas para ma, ano po na, ma, ano po namin itong ano namin, problema na dumating sa amin.
Nanay, kami po ay meron munting programa. Ito po ay show ni Senator Imee Marcos. Kilala niyo ba siya?
Opo.
Opo. Meron po kaming show na naghahanap po kami ng mga deserving kababayan. Mga deserve ng tulong mula kay Senator Imee. At nalaman po namin ang inyong kwento at kayo pong napili po namin deserving kababayan ngayon.
Opo.
Meron po kaming munting tulong na ibibigay sa inyo, pero ito po talagang munting tulong po ito na sana po kahit papano uh, may mapunan po sa, sa buhay niyo po. Ito po muna ang aming tulong po mula kay Senator Imee Marcos.
Po. Yan.
Sana po makatulong sa pang-araw-araw. Maintenance mo, nanay, please, bilhin niyo po. At konting pagkain para kay tatay. Sana po makatulong po yan.
Opo. Ayan po.
Marami pong salamat. Maraming salamat po, ah, Senator Madam Imee Marcos po, sa tulong na pinaabot niyo po sa, sa amin, pamilya po.
Ito si Nanay Arbel, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon tayo pa rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na weekend, ito po ang At the Moment with Imee.
Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment. At the moment. At the moment.